Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kabanata pito, talata tatlumpu't isa hanggang tatlumpu't pito. Sa Ebanghelyong ito, makikita natin si Jesucristo sa lawa ng Galilea at siya ay tumahak sa lupain ng Decapolis. Ang salitang Decapolis ay salitang Griego. Deca, ang ibig sabihin, sampu. Polis ay ibig sabihin ay syudad. Ibig sabihin, itong lugar na ito ay syudad, mga syudad na nasa impluwensya ng pagano. At doon ay dinala ng mga tao sa kanya ang isang lalaking bingi at pipi. Nakiusap sila sa kanya. Naipatong niya rito ang kanyang kamay, ngunit inilayo muna ni Jesus sa karamihan ng lalaki at sa kanya isinuot ang kanyang mga, mga daliri sa mga tainga nito. Pagkatapos lumura si Jesus at ipinahid ito sa dila ng pipi. Tumingala si Jesus sa langit at nagbuntong hininga. Pagkatapos inutos niya sa tainga ng lalaki, Efata, na ang ibig sabihin, bumukas ka. Isang napakagandang tagpo. Isang taong bingi at pipi. At alam natin na ang dila ay nakaugnay sa pandinig. Sapagkat ang isang taong may suliranin sa pandinig, sa kanyang tainga, kadalasan ay taong hindi rin makapagsalita. Ang ibig sabihin, kapag walang naririnig ay walang masasabi. Ibig sabihin, kapag sarado ang pandinig ay sasarado rin ang bibig. At ito ang kalagayan ng taong ito. At napakaganda ng tagpo sapagkat inilayo ni Jesucristo ang lalaking ito sa karamihan. Ang ibig sabihin, gusto niyang makatagpo ang lalaking ito sa isang Napakalapit na ugnayan. Ibig sabihin, tayong dalawa lang. Gusto kong makasama ka at nais kong makasama mo ako. At ito ang ginagawa ng Panginoon kadalasan sa ating buhay. Maaring hindi tayo pisikal na bingi, maaring hindi tayo pisikal na pipi. Ngunit kadalasan ay wala na tayong naririnig. Kaya wala, wala na rin tayong nasasabi. Wala na tayong naririnig na salita ng Diyos. Kaya wala nang lumalabas na pagpupuri sa Diyos sa ating mga labi. Kadalasan naman ang naririnig lang ng tao ay mga negatibong balita, karahasan, mga kadiliman, kaguluhang nangyayari sa daigdig, kaya ayon na rin ang laman ng kanyang mga salita. Kaya kailangan minsan ihiwalay tayo ni Hesukristo. Minsan kailangan niya tayong kausapin upang may mga bagong salita naman na lumabas sa ating mga bibig. Kaya nga sa Ebanghelyong ito, ang unang ginawa ni Hesukristo ay isinuot niya ang kanyang mga daliri sa tainga ng tao. Mahalaga ang salitang daliri sa kasulatan. Ang salitang daliri ay sumisimbolo sa Espiritu Santo. Sapagkat totoo, tayo ay nilikha ng Diyos gamit ang mga kamay. Ngunit kapag ka gagawa na ng pinaka kaakit-akit na disenyo, sining ang isang nilikha, kailangan ng gumamit ng daliri. Halimbawa, ang isang taong gumagawa ng palayok, maaari niyang gamitin ang kanyang kamay sa pagbuo ng palayok. Ngunit kapag gagawan na ng mga guhit, ng mga disenyo, ng mga kaakit-akit na pag-ukit, kailangan na ang daliri. At ito ang mensahe ng ebanghelyong ito. Minsan ay hindi na natin nakikita na maganda pala ang disenyo, ang plano ng Diyos sa ating buhay. Minsan sinisisi na nga natin, bakit ganito ang aking buhay? Bakit pa ako nilikha? Bakit pa ako ginawa? At bakit pa ako nasa daigdig na ito? Kung wala naman akong makikitang mabuti, wala akong maririnig na positibo. Kaya kailangan tayong ihiwalay ng Diyos, ipasok muli ang kanyang daliri. Sa kilos ng Espiritu Santo ay makita natin ang napakagandang pag-ukit ng Diyos sa kasaysayan ng ating buhay. At pagkatapos noon, lumura si Jesus at ipinahid ito sa dila ng pipi.
Ang laway ni Jesus ay simbolo ng salita ng Diyos. At ito'y inilagay sa dila ng pipi upang anumang salitang hindi lumalabas ay mapalitan ng salita ng Diyos. At katulad nga natin ng sinasabi natin, mahirap magsalita tungkol sa Diyos, mahirap magpuri sa Diyos, mahirap magpala, pasalamat sa Diyos kung walang naririnig ang ating mga tainga, kung hindi kaguluhan, kasamaan, kabiguan, kadiliman. Kaya nga kailangang buksan ang pandinig natin ng Diyos at kailangang ilagay ang salita sa ating mga bibig upang ang ating buhay maging, ay maging isang buhay ng pakikinig at pagpapahayag, buhay ng pagtanggap at pasasalamat. At huling-huli, sinabi rito na nagbuntong hininga si Jesus at iniutos niya sa tainga ng lalaki, Efata, ang ibig sabihin, bumukas ka. At ito ang ginagawa ng Diyos sa atin ngayon. Maaring nakakulong na tayo, nakabilanggo at sarado sa kabiguan, kadiliman. Tayo ay bingi na sa salita ng Diyos, sa pakikipag-usap ng Diyos. Wala nang lumalabas na panalangin sa ating mga bibig. Wala nang lumalabas na pagpupuri at pagpapasalamat. Ngayon sinasabi sa atin ng Panginoon, Efata, mabuksan. Ibig sabihin, nais tayong palayain ng Diyos sa bilangguan o sa kulungan ng ating kalagayan kung saan tayo ay nagiging bingi, tayo ay nagiging pipi. Isang taong nag-iisa, nakakulong sa kanyang sarili. Ayaw ng Panginoon na manatili tayo sa ganitong kalagayan. Nais niya muling panumbalikin ang ating ugnayan sa Kanya at sa ating kapwa. Sapagkat ang taong nakakarinig ng salita ng Diyos ay naririnig niya rin ang kanyang kapwa. Ang taong nakapagsasalita ng salita ng Diyos sapagkat tinanggap niya ang pakikipag-usap ng Diyos ay nakikipag-usap na rin sa kanyang kapwa. Kaya niyang ipahayag ang mabubuting bagay na ginawa sa kanya ng Diyos upang matulungan din ang kanyang kapwang naghihintay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.